Ang Kapamilya actress na si Francine Diaz ay napakagaling na artista. Isa siya sa pinakamagaling na actress ngayon sa kanyang henerasyon. Marami na siyang teleserye at pelikula na nagawa, lalong-lalo na sa ABS-CBN. Ito na yata ang pinakamagaling na artista sa buong Pilipinas dahil nga ito ay napakagaling umarte sa harap ng kamera. Kaya naman ay hindi napigilan ng ilang mga netizen na talagang magustuhan si Francine dahil na magaling umarte ito. Ang ibig sabihin, best actress talaga si Francine Diaz. Kaya naman ang dami niyang fans at ang dami ring humahanga sa kanya dahil nga sa sobra niyang ganda. At napakagaling talaga naman ni Francine pagdating sa aktingan. Kaya naman kamakailan lang ay kumalat sa isang social media na kung saan ay nag-guest ito si Francine Diaz mula po sa Mindoro. Dito sa video na to ay mapapansin po natin na humihiling si Francine Diaz ng isang music mula po sa Orange and Lemon. Pero hindi siya ito pinansin. Kaya naman kumanta na lang si Francine na wala itong bandang music. At sinasabayan na lang niya ito ng ilan sa mga fans nila na naroon sa isang event. At tila ba'y may nag-aksyon si Francine Diaz na parabang nagsasabi na sabayan siya na habang kumakanta ito na mag-isa lamang na wala itong tugtog. Dahil nga sa sobrang nainis ang bandang Orange and Lemon ay nag-walk out ito dahil hindi daw nagustuhan ng bandang Orange and Lemon sa pagsingit ni Francine Diaz. Ayon pa ng bandang vocalist ng banda ng Orange and Lemon na konting respeto naman dahil nga sumingit ito si Francine habang ito ay malapit na silang kumanta. Sa sobrang inis ng Orange and Lemon ay nag-walk out sila at umalis sila sa stage at bumalik na lamang sila noong natapos na si Francine kumanta sa stage. Ito po ngayon ay pinag-uusapan ngayon sa social media ang pagsingit di umano ni Francine Diaz sa stage na habang ay naghahanda na ang Orange and Lemon na kumanta sila. Pero biglang sumingit ito si Francine Diaz, kaya naman ito po ay naging usap-usapan ngayon sa social media at hindi po talaga napigilan ng ilang mga netizen ay mag-react sa inasal ni Francine. At mapapansin natin dito sa video na haba talagang walang music ay kumakanta pa rin si Francine at nakangiti ito. At tinapos niya ang kanta bago siya bumaba ng stage. Saka naman umakyat ng stage ang Orange and Lemon at hindi napigilan ng Orange and Lemon na naglabas ng kanilang hinaing. At sinabi niya, matagal sila naghintay dito sa stage at bigla na lang sumingit si Francine at sinabi pa ng banda ng Orange and Lemon, konting respeto naman. Kung meron pa kayong comments, just comment down below.
Ano nga ba ang masasabi niyo sa inasal ni Francine Diaz sa bandang Orange and Lemon? Kung meron pa kayong comments, reaction at opinion sa video niyong napanood, pwede niyo po yan i-comment po sa baba ng ating video na ito. Maraming salamat po sa inyong panonood at please don't forget to subscribe our YouTube channel.